Yan na ang next phase ng Pasig River Esplanade. Unti-unti nang nabubuo. Ganda. Sabi ni Kabayan Tony Falcon, ayan, mga alis na yung mga homeless, informal settlers. Ayan dyan sa may Lawton. Ayan. Grabe. Lapit-lapit na mapasyalan dun. Papunta ng Quezon Bridge. Tiyempohan natin. Napakalaking barge nito. Ayan. Papunta ng Manila Bay. Grabe. Oh, galing ng ano, ng pinagbuhatan. Pinagbuhatan, Manila. Hindi kasama pang isa. Yun pa. Oh. Hmm. Dalawa pala to. Hmm. Grabe, ang lakas nung tugboat. Eh, para may isa pang hatak. Ah, yung ano, yung pinaka ah, sa likuran na tugboat. Ayan. Ito naman yung papunta ng ano, ng Laguna Lake. Ayan, yan naman ang hihila. Ah, ayan. Ang dami nang nailagay. Tingnan natin. two, four, six, eight. Ayan. Marami-rami na to. Ayan na. Mabubuo na. Uh, dami na ng papunta ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan na ang next phase ng Pasig River Esplanade. Unti-unti nang nabubuo. Ganda. Ah, parang dito magkakadikit na naman yung mga lamppost. Ayan.
Ayan, ganyan kalapad. Ayan. Riverside Drive. Ayan. Ayan. Isa pa. Ayan. Ito na, meron ng nailagay ng mga steel post. At ano pa lang to, pinaka-guide. Ayan. Ayan. Di ko alam kung ito na yung pinaka mga pilote o guide lang. Ayan. Mababa lang to mga to. Ayan. Dudugtong na dun. Ayan. Kaya, ayan. Anim na to. Ayan, gawa na yung handrails dun. Ah, nabuo rin. Ayan. Tingnan natin sa kaliwa. Ayan. Itong isa na lang. Ang hindi pa tapos. Ayan. Gawa na dun. Ayan. Ayan, may mga maliliit na cage bars. Ayan, nakapwesto. Ayan. Tingnan naman natin sa kabila. Nakita ko meron ng semento. Ayan. Ayan. Nabubuo na rin pala dun. Ayun. Ayun. Ang laki ng pinogress. Ayan. Development. Bumilis ang gawa. Dahil pinamamadali na ni President Bongbong Marcos yung mga proyekto ng gobyerno. Tapos lumiko doon.
Barracks na ano, mga gumagawa. Ayan, nakatawid na tayo sa kabila. Ayan, sinasabi ko, magiging daanan na to ng mga turista, ng mga namamasyal papunta ng Esplanade. Kaya, ayan, pati sana yung mga gilid maayos. Ma-hakot na yung mga basura. Ayan, ito natin. Ito yung maraming mga informal settlers, mga street dwellers. Yun. Wala pang ano to, wala pang activity, wala pang ginagawa. Ito, sigurado to pagagandahin to. Arthur Monument. Yun. Sarado dun. Dahil mga ano dun, mga bahay. Ayan. Ayan, ang dahil mga may bitbit na mga bata. Talaga. Yan, pader. Ang dahil mga basura. Hindi, ah, nagano dito, nagkalakal. Pero hindi inayos. Ayan. Hmm. Dito pa rin yung mga pilote. Ayan. Mga steel beams. Ayan. Ayan. L R T one. Ayan. Puro mga nakatingin yung mga tao dito sa ano, sa ay Esplanade. Ayan. Wala pang activity dito. Ah, ayan. Pa. Ayan, papunta ng Quezon Bridge.
Hmm. Sabi ni Kabayan Tony Falcon, ayan, mga alis na yung mga homeless, informal settlers, ayan dyan sa may Lawton. Ayan. Grabe. Lapit-lapit na mapasyalan doon. Papunta ng Quezon Bridge. Ayan. Ito wala pa. Ayan. Dito wala pa mga pilote na ilalagay. Ayan. Ayan. Mas lalong dadami ang dadaan dito sa MacArthur Bridge pag natapos na yung fourth phase ng Pasig River Esplanade galing ng Santa Cruz, ng Carriedo. Ayan. Thank you for watching po ulit. Ayan. Hmm. Ganda. Hmm. Dami nang namamasyal. Nag picture picture. Kaso nga lang, ang dami mga mga homeless sa MacArthur Bridge. Ayan. Ang linis ng Ilog Pasig. Ayan. Ilan pala ang problema sa ano, no? Sa Metro Manila. Talagang bumabaw yung mga ilog tulad sa Tullahan River. Nakapaglagay pa ng eskwelahan, mga bahay sa ibabaw. Kaya pala nagbabaha. Ayan. San Miguel Corporation ang gagastos sa pag-dredge. Ayan, wala nagagastos na ng gobyerno. Ah, hindi na mababawasan ng budget. Hindi na makukurakot. Ayan.